Ngayong umaga po ng September twenty-three, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone at ito ay nakakapekto dyan sa gitnang bahagi po ng ating bansa. Ang I T Z Z po ayan yung salubungan ng mga hangin na mula sa Northern at Southern Hemisphere, kaya po ito tinagurian na breeding ground ng mga sama ng panahon. And within that I T Z Z ay may mga sirkulasyon na nga po na nabuo gaya na inyong nakikita at posibleng lalakas po ang mga yan into bagyo sa mga susunod po na mga araw na umaayon po sa pinalabas ng Pag-asa na Tropical Cyclone Threat Potential. Hanggang sa susunod na dalawang linggo ay may banta nga po ng bagyo sa silangan at kanlurang bahagi po ng ating bansa. At ito naman ang pinapakita ng forecast model na ating ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa lagay naman po ng ating panahon ngayong madaling araw dahil po sa I T Z Z at, at saka po yung shallow trough ay may mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Cagayan Valley, Pangasinan, Bataan, Quezon, Bicol Region, Mimaropa, Batangas, Panay Island, Negros, Bohol, Leyte, ilang bahagi ng Samar Provinces, Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Maguindanao at Sulu Archipelago. Mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa pero posible ang maulan na panahon sa may Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at maulap rin na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Central Luzon, La Union, ilang bahagi ng Cagayan Valley, Bicol Region, ilang bahagi ng Western Visayas, Bohol, Leyte, Sulu Archipelago at ilang bahagi po ng Zamboanga Peninsula. At mamayang hapon, mas mataas na ang tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi na po ng ating bansa. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-iingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakuna.